Pangalan niya.
Sige, pangita. Dali dayon. Paluya-luya unahan mo ron. Asa dapita? Basta wala og saba. Basta nara ang klo tanaw ang klo lagi. Ayaw malang. <laughs> Tulo ka buok, tulo.
Kabuak nara diri.
Tulo.
Nara diri.
Wala wa. Makita agyod. Wala diha. Basta nara des ubos, wala des babaw. Naras ubos. Pangita gyud. Ah, nakuha na. Isa. Sa ikaduha. Oh, nakakuha na. Sa ikaduha. Pangita gyud. Abdi kay Day. Uy, mga tunok mo diha, ha. Basta. <laughs> Nara, sige. Sige, deal.
Ah, sobra ni na to.
Uy, wala das kuan nara des. Ubos rabi, ubos rabi. Taga mo glo daras ubos, tabunan na gyapon, bato. Wala diha.
Ayaw na na
Sige. Sige, padayon. Padayon be. Sos, layuan na ninyo ay. Harayos tungod na pito. Sige, sige, padayon. Unsa? Wala. Layo ra kayo mo. Aray, patabunan na bato. Klo. Klo. Dali. Sige, babe.
Wala na nag-video.
Oh, okay. Kaduha na pa isa. Napa isa. Ang klo pang tulo. Asang klo katulo? Ba, hayay ang magtanos video lagi. Ang ikatulo. <laughs> Bungkang gasura. Nana, isa isa kang kuan.
Ay, mga bata.
Asa man napita? Daw ikatulo be. Woo. Tara, GB, oh, GB. Garina, wa pa na drop, nakikita ka. <laughs> Wa pa na post. Pangita, Jib.
Awa ko ninyo. Ano po dapit kaya? Kaha.
Ang katulo. Una, kaduha. Kita naman, katulo. Katulo na lang.
Katong bagong post be. Ang ikatulo. Wala. <laughs> Pangita. Hala. Wala. Layo ra dami. Wala. Ah! <laughs> Oh, kita.
Ken, ama to nakakita tulo eh.
Isa. Asa may kita?
Tulo, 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 tulo. Kajingjing.
Wala talala na.
Is tulo na kita na.
Tulo. Thank you.
Oo, sige, sige, susunod na pod. <laughs> Oh.